So, Happy New Year, guys. Um, ito yung handa. Papakita ko lang saglit. Ito yung handa sa work namin. How are you? So, see? Pagupit ako today. Ang aking nag, ang naggupit ang aking nanay. Yan. So, kung sinong gusto magpagupit dyan, libre lang. <laughs> Dati siya nagugupit din kay Phil at sa kapatid ko at kay Vivi at kay Danica. Punta kami ng somewhere. Iwas burnt out. Kasi balik na ako sa work. Um, so, thirteen days akong hindi nag-work. So, hindi ko alam kung magiging, kung alam ko pa maging nurse. Joke lang. <laughs> Pero hindi, sa thirteen days na yon, medyo matagal kasi yun. But usually, bitin pa nga yun eh. Kasi, sa totoo lang, tuwing mag, mag ano ko ng um, P T O, twenty-two days. twenty-two days ako palagi ng twenty-two days. Kasi yun ang max ng, pag nag-file ka ng five days off, yun ang max niya, twenty-two days. So, kung may three shift, kasi ganun kasi three twelves lang kasi. So, overall, overall na ano mo is twenty-two day off. Kahit five days lang yung final mo. Anyway, no, thirteen days lang kasi nga holiday. Tapos, naunahan ako ng isa kong coworker. Next time. Pero alam nyo ba, ang tagal ko nang inano yun ah. Actually, July ko pa siya final. May nauna na sa akin. Tapos, nung bago ako mag-off nung December somewhere, December, nakalimutan ko anong December yun. Ang isa kong coworker, nag-file na siya ulit for March ng off. See, ganun kaanuhan yung mga <laughs> off namin. So anyway, nintay ko lang si Phil kasi nagpagupit siya at nagluto ako ng sinigang na baka. Yes. Unang husto yung tawag dito, yung gulay. Kasi natakpan ko. Tapos nawala sa isip ko na nagluluto pala ako. <laughs> Naglilinis kasi ko. Yan. Kasi yung mga bata, uh, need nila ng sabaw. So, ang, ang aking um, schedule is two days lang. Hindi ko na talaga kaya mag three days. Medyo napapagod na ako. Tsaka parang masaya, masaya. Masarap sa feeling na papasok ko sa unang araw, the next day, last day mo na ulit ng work. Pero one day off lang. Yung isa namang mga coworkers ko, ang ginagawa na lang, ini-straight nila ng three nights. Which is dati, yun ang ginagawa ko. Pero hindi ko na siya kaya. Parang naboboard ako. Parang, ewan ko. So, parang puti ng mukha ako sa camera na to. So, ayan, nasa ano na kami, nasa road na kami. Nag-stop over as usual sa gas station. Yung dala namin yung malaking sasakyan. Kasi baka sa, ewan ko ba. Siguro kasi komportableng i-drive and malayo yung ida-drive namin. Medyo malayo-layo. So, yan.
He was burned out. Alam nyo, hindi pa naman, hindi pa ako nakakabalik. Bukas pa ako magwo-work. Pero nagte-text na sila na short sila ngayon. And need nila na ng staff. I don't usually pick up on my vacation, so hindi pa nga ako ready. <laughs> Dito, I said it's sunny over here, but in our place, it's a little, it's like, what do you call that?
Wow.
It's cloudy. Dito maaraw. Ano, konti lang yung mga ano bahay dito.
Those reptiles.
What's that?
Reptile.
Oh. Parang old town siya. Tinawid namin ng three states. Makapunta lang dito.
Turn left on Westminster Highway toward Walhalla.
Remember we went there?
What?
Remember we went here?
Oh yeah, we bought the... Did we buy the thing there?
We had to use the bathroom.
The charger?
Yeah.
<laughs> The exp- is that the expensive charger that we bought there, or that was a cheap one?
We I can't, I think it was expensive. Yeah, it was.
<laughs>
It was like,
I think that's the expensive charger that we got over there.
Continue straight for ten minutes to East Main Street toward Seneca.
Siyang mga ano, mga kaunti ang mga bahay. It's old house. Some are nice. Some are parang lumang-luma na. Ayan. Parang ano siya. Malamig, malamig naman ng konti. Hindi naman sobra, pero parang konti lang, ganun. Ayan. Walang masyadong sasakyan. Uh,
yeah, I can't remember.
I remember, did we, when we went to that lake, to that beautiful lake, it's not the one? No. Ah, hindi ko na matandaan.
I just remember we had to go to the bathroom.
Matagal na kaming, dami, kasi, dami na kasi naming napuntahan. Nakakalimutan na namin. I
We came through
Street toward
forgot.
here.
Oh, that's true. Microphone block. It's Walhalla. Maganda kasi dito eh. High Falls. Ah, yeah. Kailangan namin mag-C R muna. Malayo. Malayo pa. Uh-oh, look at the dog. Oh, oh, he's like, he's like a thing.
Oh,
Oh no. Should be inside the house. It's cold.
yeah.
Nasa labas yung aso. Nakatali.
In a quarter of a mile.
Tapos yung tali niya, parang, it's like a zip, zip tie or something.
Turn right on Livestock Road.
Na ano.
Ikli ng buhok. Paano ko itatali bukas to? So, bumili, yeah, I can, bumili kami ng chicken tenders.
Maybe it's the, maybe it's the food.
Maybe. Hmm. Bumili kami ng chicken tenders sa stop kami ng gasolinahan, di ba? Start yung hiking. <laughs> Gutom na. There you go. Parang masarap nga siya. Oh. Oh, parang masarap nga siya, oh. Ang laki pa. A dollar each, right?
Mm-hmm.
Yung ano, Chick-fil-A. <laughs>
Good.
Oh. Good. Mm-hmm. Oh. Tapos may side siya mac and cheese. Sarap. Masarap ah. Masarap din yung mac and cheese nila. Medyo maalat. Parang kulang ng cheese. Yung mac and cheese.
Is it good?
Mmm. Something missing.
Macaroni and cheese?
Yeah. I don't know what's missing, but something is. That's good. For how much? Three dollars?
Yeah.
Mm. Mm. My chicken tender is good. Mm.
I like it. I like to get ranch.
Mm. No, I feel good.
The bread is good.
Mm-hmm. Oh, really?
Mm-hmm.
May bread pa pala. Masarap din yung tinapay nila. Mainit. Tsaka crunchy and then soft sa loob. Mm. Hindi pa nga kami napagod. Kumain na kami. <laughs> Ang daming tao. Ito. Ang ganda dito. Bundok. Bundok.
Bundok.
Mountain.
Oh, no.
Bundok. Yeah. Welcome to North Carolina. Oh, what's that? What's that? Nantahala.
Wow.
Oh, where's that?
Good.
Wow, what's in there? Maraming waterfalls dito eh. Parang maano yung tenga ko. Oh, yung ano, ang tawag dito, barado. Bagal ng mga nagda-drive. I, I don't think they Know how to drive or what? Look at that. Is that the Wagoner or what? It's like he doesn't know how to drive. He's been driving like that since kahit malamig. There's people hiking even though it's cold.
Oh,
It's got your And there you go.
the National Pisgah.
Pisgah. I don't know why they call it Pisgah.
Probably is Native American.
Oh, okay.
Thinking, all right, because it's an odd name.
Yeah. Kailangan namin mag-park ng malayo kasi wala siyang designated parking. So we have to walk. And ang dami ng tao. There's the that's the waterfall. But actually, yeah, good thing we get the parking anyway.
Nice one.
Yeah. I think you can go go down. Yan, ang daming tao, ang daming parking. <laughs> Ay, ang daming nakapark. Ayan, oh.
So clear. Look at that.
I know.
I like the river's all
<laughs> So cloudy. The rocks over there. It's cold, right?
Yeah.
<laughs> Overlooking. Pwede kang bumaba doon. Ang lamig. Ayan siya. Baba. Ooh. <laughs> Ayan.
Oh, that's so nice.
Nice. Yeah.
We can go there later. Getting a video.
<laughs>
Like, it's nice. It's really nice. You know. Go. <laughs> Wow! <laughs> Nasa sasakyan na kami, hindi na ako nakapag ano kasi masyadong maano, tawag dito. Mahirap mag-cross ng tubig, baka mahulog ako eh. Mahulog pa tong camera ko. <laughs> Yan, ang daming tao, tapos meron pang nag, tawag dito, nag-engage. Ah, no, pictorial yata. Maybe it's engagement pictorial or maybe wedding pictorial nila.
Yeah, that's what it looked like. Probably engagement because uh, they don't, you know, they didn't have like wedding photos on there.
Or maybe engagement. Oh, that's true. Yeah, so.
Go off and then they deliver from here.
Yeah, Walmart. I think that's where you... Oh, yeah, that's true. When you're gonna do like um delivery for Walmart, maybe.
Oh, really?
I don't know. Maybe, or maybe they just you know, go from the store and then they deliver it to you. Parang gusto kong maging ganun. Happy New Year, guys. Um, ito yung handa. Papakita ko lang saglit. Ito yung handa sa work namin. So, hindi naman kami nagdala actually. Nag kanya-kanya na lang sila, no? Nag-order. Dalawang tao lang actually yung umorder. <laughs> Tapos, ayan. Yan yung pizza. In-order nung isa naming coworker. Ang dumi ng lamesa. Ang lungkot ng floor namin, sa totoo lang. <laughs> Tapos, ito dala nung isa naming coworker. Nagdala siya ng tacos. Tapos, ito masarap tong cake na, inor na ginawa niya. Siya gumawa niyan. Carrot cake. Yun lang. <laughs> Tapos, ang, ang sad-sad. Tapos, ito, dinala ko to dito. Sabi ko, kumuha sila. Konti pa lang yung kumukuha. Yan. Saglit lang. Kasi, um, pinakita ko lang kung paano kami mag-New Year <laughs> na malungkot. Hindi. Pag mga Pilipino, di ba maganda yung ano nila? Yung mga, mga um, handa-handa, ganyan. Ngayon, ito, ganito lang sa